Taob namin yung bangka. Ayan, tataob.
Ano?
Ayan, ayan, dahil tao. Ayun. Ayun. Ayun.
Ano di?
Kabig, kabig.
Kabig, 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 kabig. Kabig, kabig, kabig. Dito kabig.
Kami bini, papunta rin.
Okay. Ay, angat mo.
Oh. Kabig, kabig, ay, kabig.
Magang na yata. Oh, kabig.
Ay, kabig.
Tama kasi sa ano eh, tama.
Dito. Huwag dyan, dito kayo sa kabila.
Ah.
Dapat angatin din yun para.
Ah, pangat, ah, pangat.
Pangat, oh.
Ay, pangat. Yun. Oh, yan.
O, konti pa, ay, angat. Okay. O, tao.
Sayad, sayad. Alala, sayad, sayad. Ayan, itaob na oh. Ayan, bali itong bangkan to ay tinanggalan natin ng P V C. Ayan ah. Ayan. Ang ganda sa huli. Bali ito yung P V C niya. Ayan, yan yung P V C yung tinanggal natin. Ayan. Kasi naglitawan na yung pinaka-screw. Ito kasi yung pinaka ano niyan. Ayan. Ito. Ayan, mga screw niya tinanggal natin kasi nga uh, bali umusli na siya. Umusli na kaya pag ibinabara sumasabit. Ayan. Ayan, bali lilinisin natin ngayon yung anong yan. Ito. Tanggalin natin yung pinaka ano niya. Ayan. Haba ng bangka na to, haba. Ayan, yan yung tinaob namin kanina. Abangan nyo yung ano, ating paggawa dito. I-update ko na lang kayo paunti-unti. Yan, kasi hindi tayo makapag-video ng ano at wala tayong cameraman. Yan. Ah, sige, ah, antay-antay lang kayo sa mga update. Umulan pa oh. Umulan. Ah, lakas ng ulan. Tigil. Mga brosis na umulan pa ng umulan. Ito niya kulimlim ang kalangitan. Nabasa yung ating tatrabahuhin. Baka tigil muna tayo. At update ko na lang sunod. Hanggang dito na aming video. Paalam mo na. At naulan pa. Ka Joni T V. Bye bye.